Saan po yung daan ko?
Alam niyo po ba yung buhay na tubig?
Opo.
Pag nasa buhay na tubig na po kayo, kakaliwa po kayo. Opo, tapos kanan. Opo.
Andito na po ako. Kakanan po.
Opo. Ako lang naman yung pogi sa may buhay na tubig. Pag nakita mo ako, huwag ka na mag-alala. Ligtas ka na, nasa mabuting kamay ka na.
Kanina pa po kasi ako. Po kayo nagre-reply.
Ay, sorry po. Marami kasi ako transaction na inaasikaso. Kaya di na po ako nakapag-reply sa iyo.
Anong pagkain po ba to, sir?
Ah, pares po, tsaka sapin-sapin.
Ano po?
Pares po, tsaka sapin-sapin. Opo.
Pwede po ba uwi ko na to, sir?
O sige, uwi mo na lang yan. Pero pag nagkita tayo, kiss mo ko.
Kayo na pong bahala, sir.